Ayan, gagawin natin kapaki-pakinabang at gagawin natin kapaki-pakinabang at tiyak matutuwa pa misis nyo. Masipag yan. Um, magandang tanghali mga boss. Medyo makulimlim na naman ang ulan. Ang ulan, ang, medyo makulimlim na naman ang panahon ngayon. Saka paambon-ambon. Kaya ito na naman tayo. Uh, hindi na naman naglalabas. Kasi, pero ngayon, gusto ko kasi makapag-upload ng video ay may naisip, may naisipan akong gawin na na mapapakinabangan natin lahat. Baka meron kayong mga sobrang yero dyan, gawin natin kapaki-pakinabang. Kagaya nito, ito sobrang yero, ito ay maliit lang to, siguro one feet lang laki nito eh. Ang dapat gagawin natin kapaki-pakinabang at tiyak matutuwa pa misis nyo. Simple lang gagawin natin. <clears throat> Ito, kakalkulahin na lang natin. Batay dun sa kursunada natin na ano, na laki ng dustpan. Gawin natin dustpan ito. Ngayon, i-square lang po natin. Ayan, i-square.
Mga boss, pasensya na kayo sa gunting ko. Eh, matagal na na-stock eh. Kaya ang ginawa ko, inihasa ko, tinang-, tinanggal ko yung lumang tornilyo, pinalitan ko ng ano ay wala akong makuha medyo maikli. Sa ako na lang papalitan pag may nakuha akong maikli. Nanghihinayang naman akong putulin to. Kung ano, mas mas mapa, baka makapakinabangan ko pa yung mahaba yung ano eh. Baka may paggamitan ako ng mahabang tornilyo. Kaya pag may maikling tornilyo na lang, saka ano, sa ako na lang papalitan. Kasi nanghihinayang ako eh.
Wow!
Hmm. Yan po mga boss. Tansya ko ito ay ano eh, twelve inches by twelve inches. Ang laki. Tinansya ko na lang. Kaya unang natin gagawin, lalagyan natin ng ito yung pinakang pang-ibabaw. Mga ano to, uh, three inches. Mga three inches yan. Yung mula doon hanggang doon, three inches. Tapos mula mula rito, mula rito sa sa top gilid, magano tayo ng mga one media, one and a half, one and a half inch. Ayan. Ayan. Ang ginamit po natin, tansyameter ha boss, mga boss. Kasi alam ko kalimitan sa bahay natin, hindi naman tayo kompleto sa gamit eh. Kaya nagtansyameter. Pag dito sa kabilang dulo, mag ano tayo ng mga uno. Mas maganda kung may metro kayo sa bahay. Ito lang, sinampol ko lang kasi may mga gamit naman po dito, kaya lang mas sinampol ko yung yung realidad. Kalimitan naman kasi sa atin walang ano eh. May ano, hindi walang mga tools.
Dahil unang-una, hindi naman lahat ng trabaho natin ay ano eh, ginagamitan ng mga tools. Baka iba sa inyo ay iba ang trabaho, hindi. Ma, mag, maganda kung construction worker, mga ganon, ay marami kayong tools. Pero ito yung ano lang. Ayan po. Tapos ito, guguhitan natin ng diretso. Puro tansya, tansya na lang po. Tansyameter. Yan. Yan, dyan, ganyan po ang tsura niya. Tapos dito, mag, ano tayo ng mga one centimeter. Yan, nag-uot lang tayo doon. Ito. Ito po kasi ano natin ng pabilog na gano'n. Pa-round ng kabilang ano. Ayan po. Ayan, ganyan po itsura nung ano, sukat. Tapos ito, gugupitan natin ng one centimeter. Ayan. Tapos, gugupitan natin ng round para maganda-ganda itsura. Ingatan nyo po yung mga <laughs> pinagretasuhan nyo. Matalas po yan, nakakatusok. Baka may anak kayo na ano. Yan po ang itsura. Oh.
Paparehas, medyo ipaparehas po natin para magandang tignan. Yan, kung gusto nyo, nahihirapan kayong magtansya, lagyan nyo ng pattern yung curve na yung curve na gano'n. Yan, tapos ito, ito po gugupitin natin hanggang, mula rito hanggang doon. Ayan po. Nung nagupit nyo na, nagupit na rin yon. So, kailangan nyo na po ng maikling ano, pwede rin kahoy o dos por dos na ano, basta ano, kahit ano, ano pwedeng dos por dos o kahoy. Dos por dos na ano, kung, kung wala kayong ganito na tubular, pwede rin. Ito, pinagtabasan ko lang kasi ito doon sa ginawa kong gate nung nakaraan eh. Ngayon, itatapat nyo doon sa guhit. Ganon. Tapos ito, ano, tatapat nyo rin po doon sa ilalim. Magkatapat yung dalawang. Kung may gato kayo sa bahay, mas maganda. Ay, ito lang po. Pinapakita ko lang po sa inyo yung, yung mga walang gamit sa bahay. Ngayon, tutuunan nyo lang po nung mahigpit. Kung meron kayong uh, vice grip, yung malaki na ano, pwede rin. O gato, pwede. O yung C-clamp, pwede. Ang una nyo po ilulupi yung dalawang kantong ganun, bago yung gitna. Yun ang kailangan lapat. Ano, tapos, pupukpukin nyo, unang pupukpukin nyo yung, yung kanto. Yung dalawa, yung, yung dalawang dulo. Para, para hindi po kayo mahirapan paglulupi. Ayan po. Ayan, yung kabila naman po. Ganun din po ang proseso. Itatapat nyo lang din sa ano.
Yan. Tapos ilulupi. Lulupi nyo yung kanto. Tapos yung kabilang kanto naman. Yan, saka yung bago yung gitna. Yan. Yan. Medyo manipis po itong ano kaya maalwan ano eh. Pero pagka yung makapal, may, medyo may mahirapan kayo. Ano po, itsura. Yan po. Ngayon, sunod naman na process po, hindi ganyan na. Ito naman pong ano, ilulupi nyo itong dalawang tabi. Ganun din po. Tatapat nyo yung kabilang ano. Tapos tatapat nyo sa kanya ilulupi. Ayan po, ayan. Ngayon yung isa, yung kabila naman po, ganun din. Ganun pa rin po ang proseso. Iyan. Ayan na po ang itsura niya. Ayan po. Ngayon, sunod naman po, yung ito naman po ilulupi natin papag ano, papasok. Ganun pa rin po ang ano, proseso, tatapat nyo pa rin sa, gu sa guhit.
Unang ilulupi nyo, kanto, yung dalawang kanto. So, ayan. Yun. Saan nyo po ilulupi yung gitna. Ayan. Un Ayan, medyo didiin. Dahan-dahan lang po at baka kayo mahiwa ng yero, kaya konting ingat, ingat lang po. Ayan po ang itsura niyan. Ganyan po. Ngayon po, dito po tayo ngayon sa isang ano. <clears throat> Ito po ay gugupitan natin ng kapiraso para wal, para hindi po sumabit to sa kanto. Ayun, ginupitan ng medyo tapyas kapiraso para hindi sumabit to sa kanto. Ito rin po kabila na kapantay po nun yung ano, kapantay yung pagkakaano, hanggang doon lang po yung tapyas. Ayun. Ayan na po. Wala pong ano yan. Pwede ho natin hindi gamitan yan ng mga blind rivet, mga ganun. Ito, ilulupi po natin to. Ilulupi na doon sa kapantay ng labi. Para, para maipit po siya. Ayan ang kabila naman. Ayan yung purpose po nun eh. Kung may, kung may gato po kayo, pwede nyo ipitin siya. Mas maganda.
Ito. Oh, ganun din po. Una rin yung, yung, yung kantuhan. Unang maipit. Ayun. Bago po yung gitna. Ayan. Hmm. Ayan na po. Ayan po, ipit na ipit na. Ngayon, kung ano, kaya may, kaya may pasobra na ano doon, pwede nyo pong ipitan din ng uli yung kanto. Ayan. Ngayon, gagawin po natin dyan ay ganyan. Ilulu yung one centimeter na yun, pukpok natin ng konti. Ayan, konti lang po. Una din, ganun din, sa kanto rin lang mag-umpisa. Kukot, ayan, konti lang po. Ang purpose lang po na para mapantay yung ilalim. Para pag ginamit natin pagdakot ng kalat, hindi lulusot po yung, yung alikabok doon sa ilalim. Ayan po, okay na po yun. Ayan, ganyan lang po natin ang pukpok. Ayan, ayan. Ayan. Pagdakot natin, ayos na. Ngayon,
Wow.
lalagyan natin ng handle. Doon, doon po.
Ito, may meron po tayo diyang grinder. Kung may ano, grinder mas maalwang gawin, gamitin. Pero dito po tayo sa ano, pag yung sa walang mga tools. Babaakan po lang natin. Baakan natin na pantay noon. Um, mula, mula doon hanggang doon. Tansya ay mga dos, uh, two inches. Ano po. Tapos susukat natin. Ano po. Ngayon. Ano po. Binutasan ko na. Nilagyan ko na po ng kawad. Ngayon, kung ano mas maganda, lalagyan pa po natin ng isa pa sa bandang itaas naman.
Tayo sa kabila para mas maluwang. Mas maluwang magbutas. Pasensya na po kahit kung hindi nakita yung ano, kung may papakita ko yung butas. Putulin po natin yung sobra. Ayan po. Saka po ito natin. Ayan, saka, uh, saka natin ituwid. Ayan na po. Ang masipag na dustpan. Ayan na po. Pwede na po natin gamitin ang ating masipag na dustpan. Ayan na po.
Ayan po, pwede na po natin gamitin masipag natin dustpan. Napakasipag po niyan. Ayan po. Oh. Diba? Okay po mga boss. Masipag yan. Ayan po. Uh, mga boss, sana po na-enjoy nyo yung uh, video ko ngayon. Wala po, nandito lang po ako <laughs> sa loob ng bahay. Medyo sinisipon nga po ako. Kaya ano eh. Okay lang. Um, pagka nakalabas na tayo na ano, marami pa tayong magagawa at maibibideo. Sa ngayon po, yan lang po muna ang aking maibabahagi sa inyo. At um, sana po kung loloobin po ng Diyos at mayroon pang kung loloobin ng Diyos na magkakaroon tayo ng karagdagan lakas at ano, gagawa at gagawa pa rin po tayo ng video. Po, hanggang sa muli po.